Maraming mga mambabatas mula sa rehiyon ng Visayas ang nagmumungkahi ng pagtatayo ng isang underground tunnel na magsisilbing isang permanenteng koneksyon sa lupa sa pagitan ng Luzon at Visayas. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Itinulak ng 18 miyembro ng Kamara de Representantes ang pagtatayo ng Undersea Tunnel o Long Span Bridge sa San Bernardino Strait upang makonekta ang Luzon at isla ng Samar. Sa House Bill No. 4589, na iniakda ng 18 kongresista mula sa Eastern Visayas, hiniling nila ang pagtatayo ng undersea tunnel o tulay mula sa Matnog, Sorsogon at sa Allen, Northern Samar. Kapag maisakatuparan, ang nakapirming link ay mapapalakas ang inter-island commerce, maakit ang mga namumuhunan, at buksan ang mas malawak na merkado para sa mga lokal na produkto. Ang Eastern Visayas ay kabilang sa mga pinaka-typhoon-prone na mga rehiyon sa bansa, na nahaharap sa average na 20 tropical cyclone sa isang taon. Ito ay madalas na unang matamaan ng mga malubhang sistema ng panahon na pumapasok sa Pilipinas. Sa ilalim ng panukalang batas, ang feasibility study and engineering design ay dapat isagawa ng isang kwalipikadong international consulting firm na may napatunayan na karanasan sa magkatulad na undersea tunnel o long span bridge projects. Ang pagpopondo para sa pag-aaral at disenyo ay dapat isama sa General Appropriations Act. Matatandaan sa mga una na nang naiulat, na ang central government ay kakailanganin ng 300 bilyon pesos upang makabuo ng isang mahabang tulay na mag-uugnay sa Allen, Northern Samar at Matnog, Sorsogon. Ang pag-aaral ay nakilala ang dalawang magagawa na pagpipilian upang mabuo ang tulay ng link ng Sorsogon-Samar. Ang una ay ang pagtatayo ng isang 24 na kilometrong pagtawid ng tulay na may tinatayang gastos ng 284 na bilyon pesos. Binubuo ito ng tatlong long span bridges: Allen kay San Antonio sa Hilagang Samar, San Antonio kay Capul sa Hilagang Samar, at Capul, Hilagang Samar hanggang Matnog, Sorsogon. Ang timetable ng konstruksyon ay 6 na taon.
Ang isa pang alternatibo ay ang pagbuo ng isang 257 bilyong pesos, malalim na lagusan, na nangangailangan ng 9 na taon upang makumpleto batay sa dokumento na nakuha ng Philippine News Agency, PNA, mula sa NEDA Regional Office. Ang parehong mga pagpipilian ay nangangailangan din ng pagpapabuti ng mga ferry sa magkabilang panig na may tinatayang budget ng 25.3 billion pesos hanggang 71.6 billion pesos. Noong 2018, ang DPWH ay nagkontrata ng OVE Arup at Partners Hong Kong Limited, Arup, upang makatulong na maghanda ng mga feasibility study at detailed engineering design para sa bagong tulay na Inter-Island. Ang firm ay may 40 taong karanasan sa mga proyekto sa mega transportation. Ang tulay ay nakikita bilang isang permanenteng solusyon sa pangmatagalang problema ng stranding sa panahon ng weather disturbances at kasikipan ng port during peak season. Sa loob ng mga dekada, ang roll-on roll-off, RoRo, ferry ay tumatawid sa San Bernardino Strait, nagdadala ng mga pasahero at sasakyan papunta at mula sa Allen Port at Matnog Port sa Sorsogon, sa layo na 28 kilometro sa pagitan ng dalawang seaports. Ang average na oras ng paglalakbay ay 1 oras at 30 minuto. Samantala, ang Leyte Mindanao Bridge ay isang iminungkahing tulay upang ikonekta ang mga isla ng Leyte at Mindanao sa Pilipinas. Ang proyekto ay nagsasangkot sa pagtatayo ng cable-stayed bridges na magkokonekta sa San Ricardo, Southern Leyte at Lipata sa lungsod ng Surigao. Ang Leyte Mindanao Bridge ay tinatayang 23 kilometer ang haba. Ang tulay ay isa sa dalawang nawawalang mga link sa Pan-Philippine Highway, ang Maharlika Highway, kasama ang iba pang iminungkahing tulay na ang tulay ng Luzon-Samar. Ang dalawang proyekto ng tulay ay tinutukoy bilang Luzon-Samar Leyte Mindanao Linkage Project. Ang dalawang tulay na ito ay magbibigay daan sa paglalakbay sa kalsada mula sa Luzon patungong Mindanao nang walang paglalakbay sa ferry. Ang isang feasibility study ay isinasagawa noong 2018, ngunit ang proyekto ay naitala noong 2019 dahil sa tubig na masyadong malalim sa Surigao Strait. Ang proyekto ay na-revive muli noong 2023, na may isang bagong panukala upang magtayo ng mga kalsada at tulay sa pamamagitan ng Dinagat Islands. Ang isang tulay mula sa Leyte hanggang Dinagat ay mga 28 kilometro.
Matatandaan, ang Japanese experts, with the Infrastructure Development Institute Japan and DPWH, ay sinuri ang iminungkahing tulay noong November 2023, ang linggong pagtatasa na nasuri ang mga kinakailangan para sa isang pre-feasibility na pag-aaral sa ilalim ng tubig. Sinusuri ang proyekto para sa potensyal na maiugnay ang Luzon sa Mindanao, at ang mga konsultant ng Hapon ay naggalugad ng mga solusyon sa engineering na ginagamit sa iba pang mga pangunahing tulay. Ang pagtatasa ay isinasagawa ng isang magkasanib na koponan mula sa Infrastructure Development Institute Japan at ang Kagawaran ng Public Works and Highways, DPWH. Ang isang survey ng bathymetric ay isinagawa sa mga port ng Matnog, Sorsogon, at Allen, Northern Samar to map the underwater terrain. Sinusuri ng mga eksperto ang mga kinakailangan para sa isang pre-feasibility study. Ang team ay isinasaalang-alang ang mga solusyon sa engineering tulad ng maximum na single span length and deep water foundations, na katulad ng mga ginamit para sa Messina Strait Bridge sa Italia at ang tulay ng Rion and Irion sa Greece. Ang pagbisita sa koponan ng IDI Japan ay bahagi ng tugon sa resolusyon ng Eastern Visayas Regional Development Council para sa pangalawang feasibility study ng tulay ng Sorsogon-Samar matapos ang paunang pag-aaral noong 2019.